At magdadala nga po ako ng balde sa palengke, sa paradahan po ng tricycle papuntang Balingbing. At dahil nga po hapon na ay paspasan na ako diyan. Paspasan daw pero ang lakad ay swabe lang. At nagpasaway na naman ako, bahala kay John. Ayan na nga pong gagawin ko, sa'yo na nga po ang paspasan sa akin. At dadaan na nga po ako dyan sa binibilhan ko ng uling. At din nga po sa parteng are ay din po sa may bulusok. Ayan na nga po at akyat na ako sa maliit na tulay. Maliit na tulay ng Sadsaran. At dito naman po sa may tapat ng Rema. At ang sunod naman po ay dito sa tapat ng Jamay. Ano ga naman kayo, bakit kailangan kong isa-isahin ang tapat ng dinadaanan ko? At may nagsabi naman, ayan na nga at nakasalubong ko na dyan si Kuya Big Boy. At habang papunta nga ako sa paradahan ng tricycle din eh, ay nakasalubong ko na rin tricycle na are. Ayan na nga at kinuha na ni brother ang aking balde. Sabay-sabi kay Ate Susan Gaandala na rin. Ayan na nga at lumingon na sa camera si brother. Aye si brother masyadong mahiyain hani. Kaya ang sabi ko sa taga-camera ko dyan, dito ka sa may harapan, itong si brother hindi na magkaintindihan. Ayan na nga at inabot ko na dyan yung bayad ko. Sabay-sabi ni brother dito, ang bigat naman ito. Ayan na nga at kumuha na ako dyan ng baso ng taho. Sabay lakad at para mabili pa yung iba kong kailangan. At ibinidyo ko nga dyan si ate Aba at nakasama si Kapitan Michael Hani. Ayan na nga at kinuha ko na dyan yung lagayan ng aking mga pinamili. Mega shoutout nga po pala kay Burgos Moros, Madrana Saraba, J J Mon Bantok at kay Kernes Asol ng San Pedro Laguna. Marami pong salamat sa inyong lahat at sa inyong suporta sa akin. Ayan na nga at nailagay ko na dyan yung aking mga pinamili sa aking lalagyan. Ay mayroon pa pala, pambihira talaga ako. Ayan ang sigurado na. Kita nyo naman at inayos ko na yung lalagyan ko. Teka, ano kayang hinihintay ko? Ay pambihira, hindi pa pala ako nakakapagbayad dito. Ayan na nga, tumikot na dyan yung aking taga-kamera. Ayan, ay di nakita na ang mukha ni Ate Rosalie. Ayan na nga at nagbabayad na ako dyan. Sabay tanong ni Ate Rosalie, magkano nga ang iyong pinamili? Marahil ay nagtataka kayo kung bakit ako ang tinanong ni Ate. Dahil nga po memorize ko na ang presyo ng aking mga pinapamili. At dito naman tayo sa bilihan ng gamot. At kung bakit nga po ako nandito ay bibili ako ng gamot ng anak ko. Ay ayun po, may kaunting ubo. Kaya kailangan kong ibili ng gamot ito. Ayun na nga, tapos na akong bumili dyan. Maraming salamat. At habang naglalakad nga ako ay napaibig akong i-video ito. At dito naman tayo sa bakery. At kung bakit nga po ako nandini ay para bilhin ang favorite ng aking jowa dini. Ayun na nga po at itinuro ko na dyan yung aking bibilhin. Sabay-sabi ko kay ate, ate tag twenty. Ayun na nga at inabot na ni ate yung aking biniling tinapay dyan. Teka, bakit kaya ako nakangiti? Ah, siguro may naalala lang akong katawa-tawa dyan. Ayun na nga at may dumating pa dyan customer si ate. Sabay abot ng sukli ko din eh. Ayan na nga at aalis na ako dyan. At habang naglalakad nga ako ay napaibig akong i-video ito. Ano kaya sinasabi ni ate ko dito? Ay, ano sarap naman ng mangga at saging na ito. Samahan pa ng mga gulay at saka rekado dito. Oy, ang sarap naman ng hawak ni ating guyabano. At pagdaan nga namin din eh, ay napaibig nga akong bumili ng pagkain na are. Ayan na nga at tinatanong ko na dyan ang presyo niyan. Aba, at may pagturo pa ako dyan. Akala mo na may ang dami ng Aking bibilhin dyan. Sa bagay, para sa akin ay makatimos lamang ay masaya na ako diyan. Ayan na nga, ate, pinainit na yan ni kuya. At may napansin nga ako din eh. Ay, si ate, ang sarap ng kain niya din eh. At naman na naman ako, bahala kayo dyan. Ayan na nga, at hinahango na ni kuya yung aking pinamili dyan. Este, aking binili pala. Mayroon pa akong nalalamang mga ay kakaunti naman ang aking binili. Sa bagay nga naman, kapag lumampas ng isa, ibig sabihin ay marami na. Ay sus ginanga, ang dami ko pang ngawa. Ayan na nga at may mga dumating pa dyan, customer si kuya. Eh eh, yan ang tangkad ng dalawang arehan eh. Lalo tuloy akong nanliliit din eh. Ayan na nga at ibinuhos ko na dyan yung sauce na yan. Sus ginanga, makabuhos naman ako ay wagas. Kaunti lang naman ang aking inilagay. Aba, at lumapit pa sa camera para magpahili. Hmm, aba, ay ayos nga naman pala ang lasa. Teka, isa pa at hindi ko masyadong nalasahan ah. Hanggang dito na lang ang ating video. Follow for more. Thanks for watching. Bye bye.